Paano kaya kung hanggang ngayon ay ginagamit pa rin natin yung mga katutubong pamamaraan ng pagsulat ng ating mga ninuno? Gaya nitong baybayin na isa sa mga sinaunang script na ginagamit ng mga Tagalog. Gandang tingnan, di ba? Pero ano nga bang saysay nito kung hindi naman natin naiintindihan?
Malaking tulong ang mga inilunsad na workshop gaya ng idinaos sa isang mall sa Pasig nitong August ten na layong ipakilala at ituro ang baybayin sa mga may interes dito. Present sa workshop ang pamilyang ito.
Na gusto ko ding mamulat kasi yung mga kids na tayo palang mga Pilipino ay may sariling um, paraan ng pagsusulat. So kasi pag hindi mo siya inintroduce sa mga bata, makakalimutan na ng next generation. So yun po yun. Pag hindi mo siya binabasa ng Genesis, di ba? So papalit
Excited ka na matutunan tong baybayin?
Opo.
Bakit gusto mo siyang matutunan?
Kasi um, maganda din pong matutunan yung history ng um, yung salita po natin.
Naging bukas para sa lahat ang workshop. May mga dumalong mayroon ng kaalaman sa baybayin at mayroon ding nagsisimula palang matuklasan ang sinaunang pamamaraan ng pagsusulat.
Baybayin. Habang nag-workshop po kayo.
Interesting po. Ah, ah, medyo mahirap.
Dahil,
Name niya.
ano po ba name niyo?
Ah, Julia. First time kasi.
So, kailangan pang i-translate sa taga, sa Pilipino yung so doon po kayo nahihirapan.
Oo, yung sound.
Ang baybayin ay isang silabaryong panulat na kung ano ang bigkas ng salita ay siya ring baybay. Binubuo ito ng tatlong patinig o vowel at labing apat na katinig o consonant. Nagbabago ang tunog ng kada titik sa pamamagitan ng paglalagay ng tuldik o pananda. Karaniwang ito ay tuldok o kudlit. Halimbawa, kung bibigkasin ang titik na ito na walang pananda, ito ay ba. Pero kapag lalagyan ng pananda sa itaas, ito ay magkakaroon ng katambal na tunog na e o i sa dulo. Kaya ito'y magiging b, b. Magkakaroon naman ng katambal na tunog na o o u kapag sa ibaba ng titik ilalagay ang pananda, kaya ito ay magiging bo, bu. Maaari ring tanggalin ang tunog ng patinig gamit ang pangkaltas na kruskudlit o pamudpod kung hindi na kailangan ang patinig sa pantig ng salita.
Kung magiging uh, laganap to sa buong Pilipinas, kahit kayo nahihirapan kayo, sa tingin niyo makaka-adapt yung mga tao?
Kaya naman po. More practice. Tsaka yung talagang may magtuturo kung paano. Kaya po.
Sa ganitong mga palihan ay mas lalong naiintindihan, nagkakaroon ng malalim na pagtanggap, uh, pag-unawa ang mga tao, lalong-lalo sa ating wikang pasulat.
Pinapakita rito na meron tayong wikang pasulat. Hindi lang wikang pasalita, national language, we have our own writing system. Kaya lang, dahil tayo ay colonized, up to now, we are using alphabet. Ito yung ano, fifteen ninety-three Doktrina Cristiana na unang ating catechism o yung tinatawag na ginawa ng Kastila na Baybayin, fifteen ninety-three. Namatay si Baybayin, binalik naman ni Jose Rizal. Ito si Jose Rizal noong eighteen eighty-six, nagsulat at nag-aaral ng Baybayin si Jose Rizal. At siya mismo yung gumamit. Ang problema, hindi lang niya mailabas kasi nga, ang lingua franca at that time is Spanish na, tapos ang sulat alphabet na. So hindi niya rin nailabas. Pero nailabas sa mga Katipunero, sa kanilang mga secret code, sa kanilang communication, at sa ating bandila, ayun, nagamit niya yan. Kaya dumating naman yung time na si Professor Verzosa noong nineteen fourteen, nabuhay ulit after ng Katipunan, kaya itong baybayin na ito ay lumaganap. Noong nineteen fourteen, ang tawag dito, Alibata. Dahil sabi ni Professor Verzosa, nung napunta siya sa New York Library, doon sa kanyang seminar, sa language seminar, sa kanyang pag-aaral, akala niya ang ating sulat ay galing sa Arabic. Ang Arabic, ang tawag sa writing system ng Arabic, Alif Ba. So ginawa niya, ah, ang tawag pala sa sulat, ginawa niya yung, na-coin niya yung word na Alibata, galing sa Alif Bata. So nineteen fourteen. Ito malungkot, walang politics dito, pero lumabas itong logo na to. Kabataang Barangay. Pero kita niyo naman, no? Ka at saka ba.
Kilala ang logo na ito bilang simbolo ng kabataang barangay na ngayon ay mas kilala na bilang Sangguniang Kabataan. Ayon kay Enaje, nagkaroon muli ng publicity ang baybayin nang gamitin ito sa naturang logo noong nineteen seventy-five. Hanggang ngayon ay malimit nating makita ang baybayin nakaimprenta sa mga logo, bags, sablay at iba pang material. Kamakailan lang ay sinubukan itong gamitin sa isang street sign pero inulan ito ng batikos dahil napuna ang mali nitong salin.
Dapat huwag tayong uh, magngangahas na gawin ang baybayin dahil ito ay silabari. Gusto mong lagyan ng baybayin, maganda. Kung nagkamali ka, at least lumabas na nag-desire ka, nag-effort ka. Pero sana, kung maglalabas ka, eh, i-consult mo muna, mag-validate ka muna, mag-check ka muna. Gusto lang gamitin as design. Yun ang nakakalungkot. Pero at the same time, masaya ako dahil kung mali man, maiko-correct natin.
Minsan nang itinulak ang baybayin para gawing national writing system sa bansa. Nais itong gamitin sa lahat ng mga pabalat, publikasyon, karatula at iba pa. Nais rin itong ituro sa mga paaralan. Ngunit nagkaroon ito ng mga rebisyon at sumentro na lamang sa pagpreserba, proteksyon at konserbasyon sa mga tradisyonal na sistema ng pagsusulat sa bansa.
Sana mapakinggan tayo ng gobyerno, ng ating Pangulo, ng ating DepEd, ng ating C H E D, ng ating Komisyon sa Wikang Filipino, ng ating mga ahensya na may uh, pagsusulong, nagsusulong ng kultura, kasaysayan. Ibalik natin ito. Huwag natin ipagkait yung ating uh, baybayin, yung ating wikang pasulat sa next generation. Huwag natin i-deprive yung next generation for not using our own writing system. This is our chance.
Ang baybayin ay hindi lamang isang palamuti o disenyo na bahagi ng aesthetic na aspekto ng ating kultura. Ito ay sumasalamin sa mayaman na tradisyon at pagkakakilanlan natin bilang isang Pilipino. Lagi nating tatandaan na gaya ng pagkakaroon natin ng sariling wika, mayroon din tayong sariling titik na dapat pagyamanin at pahalagahan. Ako si Louie Urgino, News five Digital.